Sahod reveal ulit tayo guys ngayon sa buwan ng December na earnings ko. Isishare ko sa inyo kung magkano yung sinahod ko sa buwan ng December, which is sinahod ko siya ngayong January twenty-two. Meron lang po akong fourteen K followers. Yan. At kung makikita nyo yung mga Reels video ko ay meron lang akong mga kunting views, katulad lang din sa mga long form video ko, katulad ng mga video na yan na nakikita nyo sa inyong mga screen. Sa mga hindi po nakakaalam, limang buwan na po akong sumasahod dito sa Facebook at malaking tulong yung mga naisahod ko dito na pangailangan namin at nakakatulong na rin ako kahit papaano sa financial. Bago ko ipakita yung aking sahod sa inyo guys at i-share kung magkano nga ba talaga ang sinahod ko, gusto kong maging inspirasyon din sana ako sa inyo na mga baguhan pa lang at kunti lang ang viewers at iilan lang din ang followers na hindi pa tayo kasing katulad sa mga ibang content creator na talagang malawak na ang kanilang mga video. Umabot na sila ng mga million-million views at marami na silang followers. Hindi katulad sa atin na mga simpleng content pa lang ang nagagawa natin. Kaya hindi pa ganun ka entertaining ang mga nagagawa nating video. At hopefully, sana sa mga susunod na buwan ay mapag-aralan natin at pag magkaroon na tayo ng idea na siyang makapagbigay aliw or aral sa mga manunood para mas maganda ang makuha nating earnings at makatulong din tayo sa ating mga kapwa content creator. Palagi ko nga rin sinasabi guys na wala po sa dami ng views at sa laki ng views ang earnings natin. Nakadepende po ito sa quality ng video na ina-upload natin sa ating mga Facebook. Dahil kapag nakita ni Meta na yung mga ina-upload nating video ay may quality siya, lalagyan niya ito ng mga ads na may mataas na earnings. Ang mga long form video na in-upload natin dito sa ating Facebook at sa Reels, kapag ito ay quality, nakitaan ni Meta na quality yung video na pinapanood ng mga viewers, lalagyan niya ito ng mga ads, which is doon tayo nagkakaroon ng earnings. At alam nyo ba, kahit one hundred views lang ang meron tayo sa ating mga video, ay kaya nitong kumita ng one U S dollar or higit pa sa isang araw lang. Dahil meron akong isang video guys na in-upload ko sa Reels, nagkaroon ito ng eight U S dollar sa loob lang ng isang araw. Actually, siguro mga below twelve hours pa lang yun. Nagkaroon agad siya ng eight U S dollar na earnings. So dagdagan mo pa ng ilang video na meron din quality. Dahil sa mga earnings na nakukuha natin sa bawat video at pag naipon yun ay malaking tulong na talaga siya. So kaya nating kumita sa loob ng isang buwan.
At based lang din sa experience ko dito sa Facebook, sa akin mas okay ang earnings ng ads on Reels compared sa in-stream ads. Dahil sa ads on Reels, buwan-buwan ay kumikita ako ng one hundred U S dollar plus. At sa in-stream ads naman, ang pinakamalaking na-earn ko ay twenty-eight U S dollar at ang pinakamaliit na na-earn ko sa loob ng isang buwan ay one U S dollar. Pero yung Reels guys, consistent yun na nagkakaroon talaga ako ng earnings na one hundred U S dollar plus, which is yun yung pinakakuta niya para tayo ay makasahod dito sa Facebook kapag gumamit tayo ng ating mga bank account. Kapag PayPal naman, twenty-five U S dollar lang ang kailangan, ay masahod mo na po yun sa loob ng isang buwan. Maliit or malaki na earnings ay malaking tulong na yun sa atin, lalong-lalo na tayo ay nasa bahay lang at walang mga pinagkakabalahan na ibang mga bagay-bagay. So, sa paggawa natin ng video, at least ang kapalit nun ay kumikita tayo or binabayaran tayo. Hindi lang tayo basta nagpe-Facebook lang, hindi lang tayo basta na nag-scroll-scroll lang. Ang bawat ginagawa natin dito sa Facebook ay may kapalit siya na halaga. Sa mga baguhan lang din na ngayon lang ako mapanood dito sa Facebook, alam niyo ba guys, dati ay hindi ko rin siya sineryoso. Nung hindi ko sineryoso ang pag-reels, pag-upload ng mga video dito sa Facebook, alam niyo ba, may earnings ako pero hindi talaga ako sumasahod. Meron akong nakukuhang earnings pero napaka-kunti lang. Dahil sa mga napanood kong video ng mga kapwa ko content creator dito sa Facebook na nagsahod reveal sila at nakikita ko talaga na talagang kumikita sila, nagagamit nila sa mga financial na pangailangan, nakabili sila ng mga motor, nakapagpagawa ng mga bahay, doon ko na-realize na kailangan ko siyang seryosohin dahil binibigay na nga sa atin ang pagkakataon na meron tayong mga tools para magkaroon tayo ng earnings dito sa Facebook. Dahil hindi lahat ng mga Facebook user or content creator ay binigyan ni Meta ng tools para magamit natin para magkaroon tayo ng earnings kapalit ng mga video na ginagawa natin. At nung mga panahon na na sineryoso ko na siya, doon na ako nag-start na pinasahod ni Meta at nagtuloy-tuloy na yon hanggang ngayon. Kaya sa mga baguhan lang din na sumubok dito sa Facebook or kay Meta, wag po kayo mawala ng pag-asa, mag-hope lang po kayo at mag-manifest na sana bigyan kayo ng pagkakataon ni Meta na mabigyan kayo ng chance na magkaroon ng mga tools para magkaroon ng kita dito sa Facebook. At kapag meron na kayo nito, dapat niyo siyang alagaan at wag basta-basta uh, ibaliwala yung mga ganitong opportunity dahil sayang naman. Tulad nga ng sinabi ko, marami ang sumubok pero hindi lahat ay pinagbigyan ni Meta.
At yung iba naman, meron na sa kanila yung mga ganitong tools, kaya lang hindi nila iningatan, so pinabayaan lang nila, which is wala ring kwenta dahil hindi sila magkakaroon ng payout, lalong-lalo na kung meron tayong mga restrictions or violations sa ating mga Facebook na hindi natin inayos. Dapat aayusin natin, mag-appeal tayo kay Meta, hahanapin natin kung saan yung mali sa mga ginagawa natin. May mga violation guys na naaayos agad sa loob ng three days. At ang pasunod naman nun na violation, kapag nakagawa ka ulit ng same violation, naayos ito sa loob ng isang linggo, ang kasunod niyan isang buwan, at ang pinakamatagal nga ay ninety days. So kapag walang nagbago sa loob ng ninety days ay kabahan na po kayo dahil possible na magiging permanent na ang pagka-demonetize ng mga tools ninyo sa inyong mga Facebook, Facebook kung saan hindi na siya magkakaroon ng earnings. At sa mga baguhan lang din na content creator, gawin niyo pong inspirasyon ang mga content creator na nakakasahod na dito kay Facebook, mapa maliit na content creator man yan, baguhan or mga sikat na na content creator. Dahil alam nyo ba, doon lang din ako kumukuha ng lakas. Nagiging inspirasyon ko sila na abutin din kung ano yung mga naabot nila. Wala pong masama sa mangarap. Pero kailangan po natin talaga ng tiyaga. Nakaka-stress, oo. At nandun din yung halong pangamba or pag-alala, baka magkaroon tayo ng violation or restriction dahil sayang yung effort natin. Meron po akong mga nilook forward na content creator dito sa Facebook, sa YouTube at sa ibang platform. Kaya naging dahilan din para gumawa ako ng mga video at ina-upload ko sa aking Facebook. Dahil balay natin pagdating ng araw, nandun na rin tayo sa same sitwasyon sa kanila na hindi lang basta sa pamilya na lang tayo nakakatulong, kundi nakakatulong na rin tayo sa iba sa pamamagitan ng pag-upload ng ating mga video na ang kapalit nga nito ay pagkakaroon natin ng pera na makakatulong sa mga financial na pangangailangan natin. Dito rin ako nag-hope na sana balang araw makasahod ako ng mga six digit na pwedeng gamitin para pamsimula sa mga negosyo or bahay or kahit anumang mga material na bagay na pwedeng mapakinabangan sa susunod na panahon dahil hindi ko na nga pinasok ang pagtatrabaho sa company. Kapag monetize ka na guys at wala pang violation, lahat ng, lahat ng video mo ay magkakaroon yan ng earnings. Depende sa effort na ginagawa mo, depende sa quality ng video na ina-upload natin sa video. At ito na nga guys, isi-share ko na sa inyo kung magkano talaga ang sinahod ko dito sa Facebook sa buwan ng December. Ayan po ang sinahod ko sa Facebook sa buwan ng December. Sana maging inspirasyon sa inyo at magpatuloy kayo sa paggawa ng mga video kahit mga simple lang ang mga video na in-upload niyo sa inyong mga Facebooks or sa inyong mga Reels na katulad ko ay mga simple lang din ang in-upload ko pero nagkakaroon siya ng earnings at nababayaran tayo ni Meta.